Ang tatlong pinakamasamang paghatol sa Aklat ng Pahayag ay nagsisimula sa pitong tatak. Sa mga kabanata ng Apokalipsis 6 hanggang 16, makikita natin ang mga pagkilos ni Satanas sa lupa at ang paglalahad ng mga huling hatol na itinakda ng Diyos. Ang Kabanata 6, mga bersikulo 1 hanggang 17, ay naglalahad ng pitong tatak kung saan ang aksyon ay nagsisimula sa Kabanata 5 kapag may paghahanap sa langit at sa lupa para sa isang taong karapat-dapat na magbukas ng mga tatak at magsiwalat ng mga nilalaman ng sagradong pergamino. Sa pangitain ni Juan, mayroong isang balumbon sa mga kamay ng nakaupo sa makalangit na trono. Ang bawat sirang selyo ay naglalabas ng bagong paghatol sa mundo. Inilarawan ni Juan, "Nakita ko sa kanang kamay niya na nakaupo sa trono ang isang aklat na nakasulat sa loob at likod, na tinatakan ng pitong tatak." Ang balumbon na ito ay naglalaman ng mga paghatol ng Diyos at walang sinuman ang una na itinuring na karapat-dapat na basagin ang mga tatak at ilabas ang mga nilalaman na nagdulot ng kalungkutan kay Juan. Kung hindi binubuksan ang balumbon, ang kasamaan ay mananatiling hindi mahahatulan na patuloy na nagpapahirap sa lupa. Habang nagdadalamhati si Juan sa nakatatak na balumbon at sa pitong buo pa ring mga tatak nito, nakatanggap siya ng mensahe ng pag-asa. Ang leon ng tribo ni Juda, ang ugat ni David, ay nagtagumpay. Siya lamang na kumakatawan kay Hesukristo, ang pinatay na kordero at gayon din ang leon ng paghatol, ang maaaring magbukas ng balumbon at magpakawala ng mga paghatol sa daigdig na hindi naniniwala. Sa langit, niluluwalhati siya ng lahat sa pamamagitan ng isang bagong awit ayon sa Pahayag 9, at sila'y umawit ng isang bagong awit na nagsasabi, "Ikaw ay karapat-dapat na kunin ang aklat at buksan ang mga tatak nito, sapagkat ikaw ay pinatay at sa pamamagitan ng iyong dugo ay binili mo ang mga tao para sa Diyos mula sa bawat tribo, wika, bayan at bansa." Sa pagpapatuloy, sinimulan ng kordero na buksan ang mga selyo habang tumatanggap ng nararapat na pagsamba. Sa bawat tatak na sinira, ang balumbon ay nagbubukas ng kaunti pa, na nagsisiwalat ng mga paghatol na nakalaan para sa panahon ng kapighatian. Ang unang apat sa Seven Seals ay naglabas ng tinatawag na Four Horsemen of the Apocalypse na ipinakita sa metaphorical bilang mga kabayo at kanilang mga sakay na nagdadala ng pagkawasak sa kanilang landas. Sa unang selyo, Apokalipsis 6:1-2, Narinig ni Juan ang tunog ng kulog at nakita ang isang puting kabayo na ang sakay ay may busog at tumatanggap ng korona na sumusulong upang manakop. Ang ikalawang tatak ay nagdadala ng isang malaking digmaan sa mundo na sinasagisag ng isang nakasakay sa isang nagniningas na pulang kabayo na may hawak na isang mahusay na tabak. Apocalypse 6 na 3-4. Ang pulang kabayong ito ay kumakatawan sa kaguluhan pagkatapos ng maikling panahon ng kapayapaan na nagiging sanhi ng pagtalikod ng mga tao sa isa't isa. Ang ikatlong tatak ay nagpapakita ng taggutom, ang resulta ng pagkasira ng ikatlong tatak. Apocalypse 6:5-6. Nakita ni Juan ang isang itim na kabayo na ang sakay ay may dalang kaliskis na nagpapahiwatig ng mga panahon ng kakapusan at kahirapan sa ekonomiya. Ang isang sukat ng trigo o 3 takal ng barley ay nagkakahalaga ng katumbas ng isang buong araw na sahod na nagpapakita kung gaano kalubha ang krisis. Nang masira ang ikaapat na selyo, nakita ni Juan ang isang maputlang kabayo na ang nakasakay ay pinangalanang kamatayan, na sinundan malapit ng Hades, Apocalypse 6:7-8. Bilang resulta ng selyong ito, ang isang kapat ng populasyon ng mundo ay nalipol ng taggutom, espada, salot, at maging ang mga mababangis na hayop. Ang senaryo ay nagiging mas madilim habang ang Earth ay bumulusok sa isang panahon ng pagdurusa at pagkawasak. Ang ikalimang tatak ay nagpapakita ng mga martir na sa panahon ng kapighatian ay mawalan ng kanilang buhay para sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Apocalypse 6:9-11. Sa ilalim ng altar, nakita ni Juan ang mga kaluluwa ng mga pinatay para sa salita ng Diyos at sa kanilang tapat na patotoo. Sumisigaw sila sa Panginoon para sa katarungan, at bawat isa sa kanila ay binigyan ng puting damit at sinabihang maghintay hanggang sa maabot ang buong bilang ng kanilang mga martir na kapatid. Sa ika-6 na selyo, isang malakas na lindol ang yumanig sa Earth na nagdulot ng malawakang pagkawasak at mga nakamamanghang astronomical na kaganapan. Apocalypse 6:12-14. Ang araw ay nagiging itim na parang bag ng pagluluksa, ang buwan ay nagiging kulay ng dugo, at ang mga bituin ay nahuhulog mula sa langit tulad ng mga berdeng igos na nahuhulog mula sa puno ng igos na inalog ng malakas na hangin. Ang langit ay gumulong na parang pergamino, at ang mga bundok at mga isla ay inilipat mula sa kanilang mga lugar.
Ang mga nakaligtas sa kakilakilabot na paghatol na ito, anuman ang kanilang katayuan sa lipunan, ay naghahanap ng kanlungan sa mga kuweba at sumisigaw para sa mga bundok at mga bato upang itago sila mula sa mukha ng Diyos at sa poot ng Kordero. Kinikilala nila na ang dakilang araw ng banal na poot ay dumating na at nagtatanong kung sino ang makakalaban sa gayong galit. Kapag naabot natin ang ikapitong selyo sa Apokalipsis 8:1, ang katahimikan ay sumasakop sa kalangitan sa loob ng halos kalahating oras. Ang sandaling ito ng katahimikan ay sumasalamin sa bigat ng mga pagsubok na magaganap. Sa ikapitong tatak, magsisimula ang isang bagong yugto ng mga paghatol. Sa pagkakataong ito ay inihayag ng pitong trumpeta. Nakita ni Juan ang pitong anghel na may mga trumpeta na handang tumunog. Bawat isa ay nagmamarka ng simula ng isang bagong alon ng mga kalamidad sa lupa. Isang ikawalong anghel ang nagpakita na may hawak na insensaryo na puno ng mga panalangin ng bayan ng Diyos. Kapag pinupuno ang insensaryo ng apoy mula sa altar at inihagis ito sa lupa, ang kulog, kidlat at isang lindol ay nangyayari. Pahayag H. 5. Ang kaganapang ito ay nagmamarka ng paglipat sa mga paghatol ng trumpeta simula sa susunod na yugto ng kapighatian. Ang pitong trumpeta na inilarawan sa Apokalipsis Kabanata 8 at 9 no, at muli sa Apokalipsis 11:15-19 ay nagdadala ng bagong serye ng mga sakuna. Bawat putok ng trumpeta ay nagbabadya ng bagong paghatol sa sangkatauhan. Ang unang trumpeta ay nagdudulot ng granizo at apoy na may halong dugo na sinusunog ang ikatlong bahagi ng mga puno at lahat ng berdeng damo. Pahayag 8:7. Ang ikalawang trumpeta ay nagdadala ng isang bagay na katulad ng isang malaking nagniningas na bundok na itinapon sa dagat na ginagawang dugo ang ikatlong bahagi ng dagat, pinatay ang ikatlong bahagi ng buhay sa dagat at sinira ang ikatlong bahagi ng mga barko. Apokalipsis 8:9. Sa bawat pag-ihip ng trumpeta, ang mundo ay papalapit sa kanyang wakas at ang mga paghatol ay nagiging mas matindi. Ang pagdurusa sa lupa ay tumataas at ang sangkatauhan ay napipilitang harapin ang mga kahihinatnan ng paghihimagsik nito laban sa Diyos. Ang mga pangyayaring inilarawan sa Aklat ng Pahayag ay nagsisilbing isang makapangyarihang babala tungkol sa kabigatan ng banal na paghatol at ang pangangailangan para sa pagsisisi.
Ang salaysay ng Apokalipsis ay nagpatuloy na naghahayag ng higit pang mga paghatol at ang pag-asa ng katubusan sa hinaharap. Sa bawat selyo at trumpeta, ang mensahe na ang Diyos ang may kontrol at na ang kanyang katarungan ay mananaig ay lalo pang nagiging malinaw na nagtatakda ng yugto para sa pagtatapos ng kasaysayan at ang pagtatatag ng walang hanggang kaharian ng Diyos. Hinipan ng pangalawang anghel ang kanyang trumpeta at ang resulta ay may isang bagay na kahawig ng napakalaking nasusunog na bundok ang itinapon sa dagat. Ang ikatlong bahagi ng dagat ay nagiging dugo. Ang ikatlong bahagi ng mga barko ay lumubog at ang ikatlong bahagi ng buhay sa dagat ay namamatay. Ang paghatol na ito ay may tiyak na pagkakatulad sa unang salot ng Ehipto. Sa pahayag 8:10 at 11, hinipan ng ikatlong anghel ang kanyang trumpeta at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituin na nagniningas na parang sulo. Nakakaapekto ito sa ikatlong bahagi ng mga ilog at pinagmumulan ng tubig. Ang bituin ay tinatawag na wormwood at nagiging mapait ang ikatlong bahagi ng tubig na nagiging sanhi ng maraming tao na mamatay kapag uminom sila ng kontaminadong tubig na ito. Ang ikatlong paghatol ng trumpeta ay katulad ng pangalawa, ngunit partikular na nakakaapekto sa mga lawa at ilog ng tubig tabang sa mundo kaysa sa karagatan. Ang isang malaking bituin na nagniningas ng maliwanag ay bumagsak mula sa kalangitan at nilalason ang isang makabuluhang bahagi ng supply ng inuming tubig. Sa pahayag 8:13, hinipan ng ikaapat na anghel ang kanyang trumpeta at ang ikatlong bahagi ng araw, buwan at mga bituin ay natamaan, kaya't ang ikatlong bahagi ng mga ito ay nagdilim. Ang ikatlong bahagi ng araw ay walang liwanag gaya ng ikatlong bahagi ng gabi. Pagkatapos ay nakita at narinig ni Juan ang isang agila na lumilipad sa kalangitan, sumisigaw ng malakas na tinig, "Sa aba, sa aba, sa aba ng mga naninirahan sa lupa," dahil sa iba pang mga tunog ng trumpeta ng tatlong anghel na darating pa. Pagkatapos ng paghatol sa ikaapat na trumpeta, nasaksihan ni Juan ang isang espesyal na babala na ibinigay ng isang agila na lumilipad sa kalangitan. Ang agila ay sumisigaw ng napakatindi tungkol sa mga pangyayaring magaganap kapag ang huling tatlong anghel ay humihip ng kanilang mga trumpeta. Para sa kadahilanang ito, ang ikalima, ika-anim at ikapitong trumpeta ay kilala bilang tatlong kaabahan. Inihayag ng ikalimang trumpeta ang anghel ng kalaliman na nagsisilbing hari ng mga demonyong balang ito.
Sa Hebreo siya ay tinatawag na Abaddon at sa Griego ay Apollyon, na parehong nangangahulugang maninira. Ang mga nilalang na ito ay binigyan ng autoridad na pahirapan ang lahat ng walang tatak ng Diyos. Ang sakit na dulot ay magiging napakatindi na ang mga nagdurusa ay maghahangad ng kamatayan. Si Abaddon o Apollyon ang pinuno ng kalaliman at pinuno ng mga demonyong balang ito. Kapag ang ika-6 na trumpeta ay tumunog, ang pangalawang kaabalahan ay inihayag na nagpapahiwatig ng pagdating ng isa pang demonyong kawan. Ang tinig na nagmumula sa altar ng Diyos ay nag-utos na palayain ang apat na anghel na nakulong sa malaking ilog ng Euphrates. Ang mga masasamang anghel na ito ay namumuno sa isang supernatural na kabalyero na binubuo ng libo-libo at libo-libo, at ang kanilang misyon ay alisin ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan. Gamit ang ikapitong trumpeta, hinipan ng ikapitong anghel ang kanyang instrumento at mayroong isang malakas na hiyaw sa langit na nagpapahayag na ang kaharian ng sanlibutan ay naging kaharian ng ating Panginoon at ng kanyang Kristo, at siya ay maghahari magpakailanman. Apokalipsis 11-15. Sa pagtatapos ng mga paghatol ng pitong trumpeta, handa na ang lahat para kumilos ang pitong anghel na may pitong mangkok ng puot ng Diyos. Ang mga anghel na ito ay nakatayo sa loob ng bukas na templo, handang sumulong at dalhin ang mga huling paghuhukom sa lupa. Sa Aklat ng Pahayag, ang konsepto ng mga mangkok na kadalasang tinatawag na mga tasa ng galit o mga prasko ng galit ay lumilitaw bilang mga sisidlan na naglalaman ng banal na galit. Sa yugtong ito ng kasaysayan, ang sangkatauhan ay nakagawa ng maraming masasamang gawain, lalo na sa pamumuno ng Antikristo. Bago ang pagbuhos ng pitong mangkok, isang serye ng iba pang mga kaganapan at paghatol ang nagaganap. Sa simula ng Apokalipsis 16, isang malakas na tinig mula sa templo ang nagtuturo sa pitong anghel na ibuhos ang pitong mangkok ng puot ng Diyos sa lupa. Ang unang anghel ay humakbang pasulong at ibinuhos ang kanyang kopa na nagresulta sa masakit at nakasusuklam na mga sugat na lumitaw sa mga taong may tatak ng halimaw at sumasamba sa kanyang larawan. Pagkatapos ng pagbuhos ng unang kopa na nagdulot ng pisikal na pagdurusa sa mga minarkahan ng halimaw, ang langit ay naghahanda para sa isa pang mahalagang kaganapan.
Ang pangalawang anghel ay humakbang pasulong, hawak ang kanyang tasa na puno ng isang misteryosong likido, at ibinuhos ito sa dagat. Ang tubig ay nagiging dugo, katulad ng sa isang patay na tao, at lahat ng nilalang sa dagat ay namamatay. Pagkatapos, ang ikatlong tasa ay ibinuhos sa mga ilog at mga pinagmumulan ng tubig na ginagawang dugo din ang mga ito. Ang kakanyahan ng buhay ay nagiging isang simbolo ng kamatayan na nagmamarka ng ganap na kontaminasyon, kabaligtaran sa bahagyang polusyon na ipinakita dati sa Pahayag 8. Kapag oras na para sa ikapat na mangkok, ang anghel na namamahala ay humakbang pasulong hawak ang susunod na sisidlan ng paghatol. Sa pagkakataong ito, hindi lupa o tubig ang target, kundi ang araw mismo. Sa Pahayag 6:8, ibinuhos ng anghel ang kanyang kopa sa araw at binigyan siya ng kapangyarihang sunugin ang mga tao sa apoy. Ang araw na palaging pinagmumula ng liwanag, init at kabuhayan, ngayon ay gumaganap ng isang nakakatakot na papel. Sa ilalim ng banal na utos, ang ikalimang anghel ay humayo upang direktang ibuhos ang kanyang kopa sa trono ng halimaw, ang sentro ng kasamaan. Gaya ng inilarawan sa Apokalipsis 16:10, ang kaharian ng halimaw ay nahuhulog sa kadiliman at ang mga tao ay nakakagat ng kanilang mga dila sa sakit dahil sa matinding pagdurusa at pagdurusa. Ang kawalan ng liwanag ay nagiging ganap na madilim na lugar ang kaharian ng hayop. Ang dilim na ito ay hindi kalmado o nakaaaliw. Sa kabaligtaran, mabigat ang pakiramdam nito at labis na hindi komportable ang mga tao. Ang ika-6 na kopa sa mga kamay ng ika-6 na anghel ay naghahatid ng paghatol na nagpapalinaw sa kanyang banal na layunin. Ibinuhos ng anghel ang kanyang kopa sa malaking ilog ng Euphrates. Tinutuyo ang tubig nito upang ihanda ang daan para sa mga hari sa silangan. Ang ilog na dating nagsisilbing hadlang, ngayon ay nagiging isang bukas na landas na kumakatawan sa isang makabuluhang pagbabago sa makahulang senaryo. Sa langit, tumitindi ang eksena habang naghahanda ang ikapitong anghel na ibuhos ang huling kopa ng poot ng Diyos. Ang kopa na ito ay hindi lamang isa sa mga nauna, ngunit sumisimbolo sa huling kabanata ng lahat ng mga paghatol na dumating bago, na nagbibigay diin sa kalubhaan at katiyakan ng banal na desisyon.
Sa Apokalipsis 16:17, ibinuhos ng ikapitong anghel ang kanyang saro sa hangin at isang malakas na tinig ang umalingawngaw mula sa templo, mula sa trono ng Diyos, na nagsasabing, "Naganap na." Ang aklat ng pahayag ay tumutukoy sa katapusan ng mga panahon sa loob ng huling plano ng Diyos. Sa bawat kopa na ibinuhos, ang pagkaapurahan at kalubhaan ng banal na paghatol ay nagiging mas maliwanag. Ang layunin ng mga kaganapang ito ay hindi lamang magdulot ng takot, kundi upang i-highlight ang malalim na kahihinatnan ng isang lipunang tumatanggi sa lumikha nito. Inilalantad ng salaysay ang poot at paghatol ng Diyos bilang isang patotoo sa matuwid na pagkagalit ng Diyos sa kasamaan at paghihimagsik ng tao. Habang ibinubuhos ang bawat mangkok, ang mundo ay nahaharap sa mga hindi pa naganap na kalamidad, mula sa mga masasakit na sugat na dumaranas ng mga tao hanggang sa araw na nagpapainit sa ibabaw ng earth sa matinding init. Ang panalangin ay dumarating bilang isang kanlungan, humihingi ng banal na patnubay at proteksyon. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyong paggabay at pag-iingat. Humihingi kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan, kilala man o hindi, at aming dalangin na patnubayan mo kami ngayon at magpasawalang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.